Yung tinanong mo sa kanya kung sino siya sa buhay niya. Di ko inisip na mawawala ka pa. Akala ko'y panghabang buhay na kapiling ka. Lahat na yata binigay para sa'yo. Ngunit parang may pagkukulang pa ako. Sino nga ba siya sa puso mo at kaya mong saktan ng tulad ko? Gayong lahat-lahat sa akin at pag-ibig ay binigay sa'yo. Sino nga ba siya tiniwan mo? Iniwan mong bigo ang tulad ko. May pagkukulang ba ako nagagawa saktan ng tulad puso ko? Hirap talaga pag may mahal ng iba yung mahal mo. Sakit.